Mmm. Ang sarap ng biscuit, Hansel. Walang katulad. Mmm, yummy, yummy. Good morning, good morning mga kaibigan, mga kababayan sa buong mundo kung nasaan panig ka man ngayon. Good morning, good morning, good morning. <laughs> Umaga na pala. Almusal tayo mga kaibigan. Ang almusal ko pala ngayon ay ito. Nagkakape na ako ng Coffee Blanca. Ayan, nagkakape na ako ng Coffee Blanca. Kape tayo. Mmm, ang sarap ng kape sa umaga.
My God!
<laughs> Tumatawa yung anak ko ah. Yung aking paboritong anak na bunso ay tumatawa. Good morning, good morning po sa inyo lahat. Kung nasa namang panig kayong mundo o probinsya. Good morning, good morning. Almusal po tayo. Wala akong ibang almusal kundi ito, kape lamang. Ayan o. Oh. Ito ang aking paboritong inaalmusal, Hansel. <laughs> Yung aking anak ay nakatitig. <laughs> Anak ko, good morning. Tayong dalawa na naman ang magkasama. Hmm. Ayan po yung anak ko. Mm, good morning, anak. Mm, ang bibibi kong makulit. Mm. Ang pugi ng anak ko, no? Ang pugi-pugi naman talaga ng anak ko na yan. Mm, makulit pa. Mm. Ayan, dahil di ni Papa, kaming dalawa na naman ang magkasama. <laughs> Yung aking bunso ay nandun sa loob, ay yung aking panganay. Ayan, natutulog pa yung aking panganay. Ayun, oh. Oh, sarap ng tulog. <laughs> Hello, good morning, ate. Good morning. Tutulog pa si ate. Huwag natin istorbohin. Ang sarap talagang magkape ng Coffee Blanca sa umaga. <laughs> Mmm, napakasarap talaga ng kape. Lalo't samahan pa ng biscuit, Hansel. Mmm. Ang sarap ng biscuit, Hansel. Walang katulad. Mmm, yummy, yummy. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang muna ang aking mini vlog. Dahil walang magawa ang inyong vlogger na kalog. <laughs> Bye-bye!